Alright guys, meron ka bang pancit canton na medyo minalas-malas, eh natuyo yung mga sauce mo? <laughs> Ayan, tara lutuin natin, gawin natin mas masarap sa jowa mo. Tara. Unang gagawin natin guys, eh lulutuin lang natin itong pancit canton siyempre sa tubig. At habang niluluto natin yan guys, eh magagawa na tayo ng ating mga sangkap. Okay, maglagay tayo ng mantika. Mantika. Bawang at luya. Magkasama na yan. Bawang at luya, magkasama na. Dalawang itlog. Lagyan natin dalawang itlog. Alright. <laughs> Sibuyas. Alright, bango. Hipon. Lagyan natin ng hipon. Mm. Mga dahon natin. Mm. Oyster sauce. Kikkoman. Ayan, ang ating noodles. Okay. Lagyan natin yung mga ano natin, yung mga mga tawag dito, powder. Alright. Lagyan natin ng sesame oil. At ang pinakasekreto, <laughs> chicken powder. O, diba? Masarap talaga yan. Dami. <laughs> Okay, haluin natin mabuti. Okay, plating.
Tara, tikman na natin! Let's, hindi ka na, tikman natin guys ang ating
Experiment.
experiment. <laughs> Experiment. Pancit Canton to guys, oh, Pancit Canton na may mga hipon, tapos pechay. <laughs> Gusto ko Charles yung ano, yung honest, honest review. <laughs> Honest review. Okay. Oh, unang tingin mo, Jabs. Nga. Isang ano, perfect bite. Ayan, hipon, tapos may gulay. Ayan, perfect bite. Mm-mm. Okay, the moment of truth. Experiment na to guys, experiment.
Sarap.
Sarap! Ilakas mo, kahina naman.
Sarap.
Sarap! <laughs> Mm, sarap. Nabilib ka na naman sa akin.
Hmm?
Bilib ka na naman sa pagluluto ko.
Ito nga magluluto ulit.
<laughs>
Mm, pork steak.
Pork steak. Sarap ng dahon. Sakto lang crunchy, no?
Mm.
Mmm, sarap. Ayos ba?
Mm, ayos.
So, yun lang guys. Ano? So, nag-experiment lang tayo dito. May nakita actually yung ganito, pero hin-, wala ako ng mga ibang ingredients eh. So, nag-isip lang ako ng mga alternative. So, ito.
Kung ano lang meron.
Kung ano lang meron. Ngayon, so ito yung nangyari. Pancit Canton na ginisa na merong hipon at pechay. Ayun. Thank you guys. Bye-bye.